Hello mga kaibigan, sa video ito pag-uusapan natin ang mga health benefits ng fermented garlic na ibinabad sa apple cider vinegar. Isa itong natural at affordable na paraan para makatulong sa pag-manage ng blood pressure, pampalakas ng immune system, at pang-detox ng katawan. Pero quick reminder lang po, kung currently umiinom kayo ng maintenance medicine para sa high blood pressure like amlodipine or any other, better to consult your doctor po muna. Isa pa itong natural remedy kasi both garlic and apple cider vinegar can also lower your blood pressure. Kaya importante na ma-monitor natin para iwas sa sobrang pagbaba. Alright, kung ready ka na maging mas healthy in natural way, let's get started. Disclaimer lamang po, ang impormasyong ibabahagi natin sa video ito ay para lamang sa pangkalahatang kaalaman at hindi kapalit ng payo ng doktor o professional na healthcare provider. So kung mayroon kang kondisyon tulad ng high blood pressure o umiinom ka ng maintenance na gamot, palaging kumonsulta muna sa iyong doktor bago subukan ang anumang natural remedy o pagbabago sa iyong gamutan. Okay po? Okay, so kailangan natin ng bawang syempre at ng apple cider vinegar. Depende kung anong meron available sa inyo na apple cider vinegar. Pero makikita nyo naman sa video kung anong gamit ko. At isang garapon o jar na ano, bawal po yung mga steel na uh, paglagyan. Mas maganda glass talaga siya. Okay, so ibabad lang natin yan ng mga ilang araw. So siyempre, kailangan magbalat tayo ng bawang. At hindi yung nabibiling may nabalatan na. Mas maganda po na ikaw yung magbalat sa bawang. Kasi iba yung ano ng nabalatan na na binili nyo sa grocery or sa anumang tindahan. Kaya ganyan lamang po, ibababad at kailangan nakalubog yung bawang sa apple cider. At sa ibabad natin siguro mga two weeks siguro. At tapos pwede na natin na uh, simulan na i-take itong binabad na bawang sa apple cider vinegar. Yung mga pa, uh, kung paano i-take, ilalagay natin sa description. Basahin nyo na lang po para hindi humaba ang ating video. Yung mga ibang mga impormasyon ay ilalagay na lang natin sa description para basahin. At kung may katanungan po kayo ay magtanong na lang po kayo sa comment uh, section at uh, sa abot nating makakaya ay sasagutin po natin kung, kung kaya natin <laughs> sagutin. Ano? Kung uh, ayon po sa ating karanasan sa pagde-take nitong uh, fermented uh, bawang sa apple cider vinegar. Kaya sana ay makatulong, pero kagaya ng sabi ko nga, dapat pag ginawa nyo ito ay imo-monitor nyo lagi ang inyong blood pressure kasi baka sobrang uh, bumaba naman ang inyong B P ay mag-hypo naman kayo. Kaya kapag ginagawa nyo nito ay laging nakamonitor at syempre, kagaya ng sa disclaimer natin na lagi tayong kumonsulta muna sa ating mga doktor bago tayo gumawa ng anumang mga natural remedy, lalo na kung may iniinom tayo o may iba tayong mga sakit na iniinda. Ano po? Kagaya ng halimbawa may ulcer kayo, bawal ang bawang kasi medyo matapang, ganun. So kumonsulta muna lagi sa inyong doktor bago kayo gumawa ng isang hakbang ng o natural remedy na gamutan, kasi baka mamaya sa ibang bagay ay makaapekto naman sa inyong kalusugan. Kaya, kaya lang naman sinishare ito dahil uh, kumbaga sa karanasan lamang, pero iba pa rin ang payo ng mga talagang doktor natin. Ito ay pantulong lamang na pampababa, bagamat marami pang ibang benepisyo. So tingnan nyo na lang po sa description. Bye!